Pati na po yung guys. <laughs> Pati kanin guys, itinda na. Ay, ayun sana yung panangalian namin, itinda na namin.
Okay.
Salamat.
Ganda.
10,000 na yan?
10,000?
Ay, <laughs> 1,000.
Kalaki ha.
Good morning mga ka-dragon. Dahil ano ngayon, 4P's. Magluluto tayo ng pangbentang pansit. Pang ano lang namin to guys, pangdagdag puhunan sa aming gagawing kwan, business.
Dagdag po na. Dahil favorite ng mga buhid ang pansit yan, magluluto tayo ng dapat yan 3 kilo eh.
Pansit na walang gulay, sardinas lang.
Sabi ng Tiligaya, 2 kilo muna. Baka daw ano, kunti lang yung magbabang buhid.
Bakit wala mang ulan? Bakit kunti?
Wala silang pagpala.
Kunti pa, di ba dapat kagabi pa lang yung karami, no?
Kagabi pa nga lang marami ng buhid dyan eh.
Bakit wala kagabi?
Pwede na, Ye.
5 piraso nga lang.
Kunti lang.
Ay, 5 piraso.
Baka nagagawin ka nakuha na sa kuwan, ATM.
Ang pa sagpaw na ako nga ba?
May
Baka nakuha na kay ATM.
Bakit?
sa patag inakuha na sa ATM.
Sarap to.
May sagpaw yan, di nyo lang nakita. <laughs>
Sardinas yung ano niya. Gusto kasi nila sardinas.
Mali. Basta't malinamnam, marami may
San Tiligaya daw magluto, ay. Talaga, hilo kayo dyan.
May Knorr chicken na may kinang pa rin pa. Pero kahit may susi dyan.
Saan na yung lagay ng pera ay?
Ay, Ate Joanne.
Ito yung bayad niya?
Lagay natin ito ay.
Na, ang bariya nga sigo doon.
Tamis?
Oo, matami.
Haluin mo, ante. Hindi, lagyan mo pa.
Lagay, bisa mo at lagay ko doon sa isa.
Lagyan mo pa ng yelo.
Ano pa na yun, guys?
Yung,
Yan, oh.
Ng piso lamang. Ay, dalawa? Ah, bili, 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 bili.
Kumikita ang pangkabuhayan. Maglagay ka rin dito, oh.
Ha?
Yung ganyan. Kasi hindi kita doon.
Kailangan kumayod. Yun.
Bili ka na, kuya. Huwag ka na mahiya.
Yung pa yung sardinas na nailagay dyan.
Kanino tong pan na to?
Ilan dyan?
Ay.
5, 10.
Antay, lagay mo dyan, oh.
Kuya, palamig. Ubusin.
Baka malagyan naman ng suka kung malamig na.
Sa malamig, sa malamig.
Yeah. Oh.
Ito ang pansit natin, guys.
Ay, Oo.
Oo,
Bitin na kasi ang lima eh. Dito lima ron pili, oh.
So, nasarapan nila, guys, yung pansit. Ganun daw yung pansit na hinahanap-hanap nila.
Yung tama ng kulay.
Hindi maputla.
<laughs> Hindi maputla. Hindi maputla. Hindi maputla katulad ng labi ng Tiligaya.
Dito kayo magbili. Naka-video pa kayo. May remembrance. Yung munggo mantay! Ay!
Hindi natin nabilang yung pansit, guys.
Awanan dyan yung munggon.
Hindi nabilang yung pansit. Ilan yung nagbili kanina? Bilangin niya na yun eh. Tapos hintay sa kanya na lang kung magkano. Halo-halo ba nung nakalakad? 2, 4, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang 10 to.
Kalaki ng lamesa natin.
Ewan ko eh.
Kunti ang laman. Yung iba guys, nandun kila, andun sa lamesa ni Ate AI, dun sa loob. Puntahan ko. Kunin ko na yung kuwan. Benta ka na guys.
Dali na kayo. <laughs> Makauwi na. Naku, kulimlim pa. Nagpata. Ano na? More? Mais.
Kanina to saya?
Okay.
Uwi. Magkano 5 piso? Anong kwento? Melon?
Ah, mais.
Mais? Ba, kakaiba yun ah. Ngayon lang ako nakaano ng mais ah.
Mais na nasalata.
Ah. Goyo din na ko.
Yang gusto mo ng pansit?
Parehas sa 10. Ha? Ito ba? 10 lang pansit.
Ang?
Sibuyas? Ganda-ganda pa yun eh. 4, 6, 7, 8. Kasi pabenta mo doon. Dito ano ka?
Ay!
Magsahod ka din? O si mama mo?
Wala pa man po sila tatay.
Wala ninyo, taga saan ka?
Sangay po.
Saan yung sangay?
Malapit lang din po sa Mantay. Alam niyo po yun.
Ah. Thank you po. Ah. Ilan po? Kuha na po. Ah, bili ka ng pansit? 10. May 10, may 5. Pansit?
May taglima po, te?
Na, pansit? Wala, palamig lang. Ikaw sexy, palamig?
<laughs> May pang ano, pang loko.
Dalawang tig 5? Kasexy talaga eh. Saan ka galing?
Anong ano kayo, sityo?
Ha?
Ha? Salapay.
Salapay. Taga Salapay talaga kasi sexy. Ay, may isa pa. Akala ko pa. Among ko.
Ante, dapat binilang mo yung munggo para alam natin kung Ha?
22.
Ah, sexy oh.
24?
Sexy talaga eh.
22.
23 ang mukha, 22 ko na lang mukha.
Ito, bilangin ko to. 2, 4, 6, 6. Ay, palamig, pansit munggo po. Bili na.
Thank you, Pogi.
Balik ka mamaya, ha? Magmerienda muna para hindi magutom mamaya pag nagpila. O, magpalamig muna para pan. Thank you po. Bye. Magkaya na kayo. Kaya dyan na kayo magkaya sa tricycle. Tapos, pag nasa tayo, bili kayo palamig para hindi kayo mabagalan. Ha? <laughs>
Diyan kayo sa loob ng tricycle magkain.
Okay, kantiligaya kasi yan. Sige, okay lang. Pansit? Ilan? Dalawa? Kanin!
Meron pa pa?
Erba manan na pansit! Parang!
Marami pang pansit daw.
Apo, ito nga oh, konti na nga lang yan oh.
Dali mo doon ulit kuya. Kaya ako mo doon eh. Ano sa loob eh? Doon kayo isa. Wala na yung antay sa doon.
Meron pa? Galing ko lang doon.
Mamaya, pabawan niyo pa lang.
Ay, bili, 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 bili na, bili!
Pabawan niyo muna. Huwag kayo mahiya, dali.
Dali!
Pangit, di magpalapit ha.
Dali! Bilis at nang maubusan! Baka maubusan! <laughs> Palamig, ilan? Ikaw? Hindi ka nila nilibre? Ha? Ay, libre mo siya? Kabait man.
<laughs> Napilitan tuloy maglibre. <laughs>
Pag uwi mo, magdating kayo sa bahay niyo, singilin mo ha.
Pag naka-pay out na si nanay niya, singilin mo.
Ay! Pogi!
Diyan pag-reverse.
Ikaw ganda.
Salamat.
Ganda! Isang ganda!
Oo, ganda at pogi.
Ikaw pogi. Ay, dalawang pogi. Ano? Ay, hindi. Ilan? Dalawang 10, dalawang 5. Yung maliit yung malaki. Makulimlim na.
Ang dilim na oh.
Kulimlim ang panahon.
Yung isda yan, kuya. Tilapia. Paubos na yung palamig.
Ano, hindi ka pa magtimpla, te?
Pansit!
O, ate na kay ate pang lamisan, te.
Si Ate Lisa, wala may murang ginabenta doon. Itlog lang at ano.
Oh. Nagpalaga ka na itlog at tayo, kaya dun sa?
Aga pa pala, 11, ay 10 ano pala.
Meron pang
Oh, wala nang indapoy daw down. Mag-deliver ka na inapoy. Nagchat sa ate.
Taga-deliver na po.
<laughs>
Wala mo plat.
Ay, hindi nakalakam na yan sa magtrabaho yung karing yan.
Hindi, ito. Ihatid mo na nga to.
Ito na.
Hindi mo dinala.
Oh, may...
Kain ka lang na din na pigay.
Tayo, nagluto ka ng ulam doon sa ina.
Ay,
Wala na nga. Oh, may bili na naman yan sa ante.
Tayo, paulam mo sa... Paulam mo sa trabaho.
Hindi, yung...
oh.
<laughs> Pagbalik mo dito, may bago ka na namang dala.
Punta na punta yun doon ay bili.
Saan yung binili niya ito?
Wala na, oh.
Ano?
Yung ulam ah, hindi mo nadalhin daan?
Ay, palamig mga pogi!
Dali ah, palamig pansit.
Pansit, dali!
Masarap, mainit.
Antay, kunin mo na yung pinagbintan nga ng pansit.
Dali, wag na mahiya ba?
Nakagatang ka na naman ng piyak.
Ha?
Li, 10.
Ito, lima.
May lima, may 10. Mali ate.
Ito ang ulam. Nagkain ka na? Ayaw mo?
Bunsan ka?
Very good, ah. Nag-aupo ah.
Ano, palamig? Hawakan mo lang biyan.
Patin na po yung <laughs> pati kanin guys, itinda na. Ay, ayun sana yung panangalian namin, itinda na namin. Karaming gahanap.
Oo, nilila ko tayo.
Hindi man kami magkain eh.
Dagdag puhunan.
Oh, ang malaga makakain sila.
Nabusog na ako sa kapitikim. Wala na. Pang ilang kaldero ko ba naman natong luto?
Naka ilang kilo na tayo ay 4 na kilong pansit.
4 na kilo, 4 na kilo.
Dapat na ba?
Oo.
Oo, 3 kilo kanina, tapos isang kilo, isa't kalahati pa nga sana. Nahuli man lang pinagaya.
Latest nila ang dati pansit.
Yung palamig guys, naka 3 refill na yan.
Sa manood sana non-stop.
Hey, grabe init na naman.
Oh, gano'n. Ano palamig? Ay, ilan yung kanya?
Dalawa, dalawang lima. Tapos isang lima ulit.
Tute, tute, tute! Pasok!
Charge ng battery, ay ng charge ng power bank, radyo.
Hoy, Aling Loring Mendoza. Pogi ako.
Musuan mo nga. Musuan mo dali.
Beautiful eyes mo sila, JD.
Sabihin mo dali.
Beautiful eyes.
Pogi yan si JD namin na yan, oh.
Kiss mo na lang si tita, dali. Bakit yun naman binabash yung baby namin? Alam niyo bang ano to?
Ano bang napakabait ng bata na yan?
Sobra, sobrang bait. Napakalambing pa.
Kiss nga. Kiss, JD.
Kiss mo na tita, dali.
Kiss.
Galing pang magyaka, pagyaka.
Kiss mo na tita, dali.
Antay yung gate. Baka maglabas na yung aso.
Kiss mo lang si tita, dali.
Nasa labas na.
Ay, sus. Nag-flying kiss pa. Ay, no.
Ay, sus! Ay, sus!
Beautiful eyes ka doon kay Basher mo. Kay Basher.
Wala na rin ginapili yung kon na yung nino. Hindi kayo nakabili kahapon?
Nakapaldo yata ah.
Dami pang naghahanap din.
Tama ka, dire. Hindi na nga, bili nga.
Naghanap tayo ng coins.
Puro coins samat.
Eh, iipan mo yung pan natin kanina.
Ito yung
60, 80, 100,
ano, kanin.
Kaya atin sang yung may
20 to?
20,
bayaran ka kaya atin sang na ano. Hindi, nabayaran na yung 30.
Ilan ba bayaran?
19 na lang, 190?
190?
Oo.
Sige, sige, sige.
Oo, ito.
No, no, no.
100 to?
No, dirty, no. No.
Sama ko lang din.
No.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 14, 16, 16, 18, 20, 2,
190 ito. Ito yung sa kanin, sa kanin.
Sama ka, Derek.
4, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18,
Nagigigil talaga
Ibukod mo yung puhunan pala dyan na ano, 1,000.
Ha? 2,
1,000. Hindi na. Dito na kami nagakuha kanina ng panggastos.
Naubos ba yun? Yung 1,000?
Oo eh. Ay ano, may sukli na kulang-kulang 200.
12, 14, 15, 16, 18,
No!
10,000.
19, 20,
Ito pa.
60, 10,
Mama, mama ko.
10,000 na yan?
10,000?
Ay, <laughs> 1,000.
Kalaki ha? 10,
Ito, 1,000.
Oh, ayan. Ito guys, 1,000 yung puhunan namin.
60, 70,
Bali, ito yung kinita.
100, ayan, 200. Gado kayo na eh. Huwag bilang ko na siya.
Kung na tayo.
Kailangan ko nang mag-remit sa amo ko. <laughs> 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14,
Nagrigat ng George. Agkwan.
Kung pa rin daw tayo ko na eh.
Urek na mas dumot lang dito.
Joke. Ah, palamig, palamig, palamig! Malapit nang maubos!
10,
Bilhin nyo na.
Bilhin mo na 50. Yun na lahat yan.
1,000 dito ba?
18, 20. Kung saan marami tayong tininda, yun ang paso. 6, 6, 8, 10, 12, 14, 16,
Woo!
18, 25 na?
Yung utang mo kanina eh.
Saan?
Bayad na!
Nabayaran na?
60, 70, 90, 100, 15,
Hindi pwede. Hindi ka na nga.
20, 15, oh, kulang ng piso.
Sige. Nagsalita ako pa
Kanino yon? Ito na yung puhunan?
Nakulangan ng piso.
1, 2, 3.
Ay, na yelo. Hanap tayo ng ate yelo.
Ayan, galing kang Ligaya.
Wala, bayaran pa pala.
1, 2, 3, 4, 4, 5, 6,
Babayaran na yan.
May stock pala dito pati hindi mo binigay lahat doon.
7, 8, 9,
1,000, doble rin.
1,000
Na-doble rin yung puhunan na 1,000.
20, 25. 1,029 pesos.
1,000?
29 pesos.
At least.
Oo nga, nadoble din. At least nagbalik, di ba, ante?
<laughs>
Wala nagastos.
1,000!
Hindi, nasa kwan yun.
Ito.
Basta yan, oh. Yung sukli ng 1,000, pinang-sukli-sukli natin.
Hindi ko naman yun, oh. Kay ano yan, oh, sa akin sa
Kaya,
Sa tinapay mo yan.
kanin.
Ay, sa kanin mo yan.
dumoble rin, guys.
Ihalo ko na dito lahat. Hindi kayo magpapalit.
Pangbili ng kwan.
Yung pinagbili pa kanina ay ang mga pansit.
Di ba dito naman kinuha lahat yan?
Oo, andito na yun.
Meron ako doon, hindi na mo isa.
Kunin mo yun, oh.
Sa ano yan, oh.
Sa bagay.
Hindi yan.
Ito, ito.
Sa kanin yan, oh, yan, yan.
Ito, papalit na kayo.
Kay Sting lahat yan.
Magkano inapoy mo?
Ay, marami ko. Ilang takal na lang ito.
Magkano inapoy mo ay?
Oh, damo na yung ganyan.
100. Ayun yung sa ina po, oh. Meron pang tatlo doon, di ba, ante? Na
Siyang ina po ito yung sa kanin? Yung sa atin na kanin?
Nakapaldo pa yata ah. Kalaki ng lagayan mo eh.
Isa lang yung 500. Ay, Diyos ko dahil hirap magkita ng pira, day. 6, 70, 80, 90.
Kami nagdoble din.